Ma, ano yun? Bakit may plastic ng burger sa baba? <laughs> Wala na naman ako. Hindi niyo na naman ako sinabihan. Eh, tulog ka kasi kanina kaya naubusan ka. Eh, hindi naman ako tulog kanina eh. Gumagawa ko ng assignment dun eh. Hayaan mo na, burger lang naman yan. Huwag ka na mainggit. Sa susunod ko naman bibilhan ko. Lagi niyo lang sinasabi sa akin yan eh. Parang hindi naman ako pamilya dito eh. Ma, bakit si ate may bagong damit tapos ako wala? Lumalaki na kasi yung ate mo. At yung mga luma niyang damit, hindi na kasya sa kanya. Tsaka huwag kang mag-alala kasi yung lumang damit niya, ibibigay naman niya sa'yo yun eh. Yun naman yung gamitin mo. Eh bakit si Bunso meron din? Umiyak kasi yun kanina kaya wala na akong nagawa kundi bilhan din. Yun lang naman kasi yun. Tsaka huwag ka na mainggit doon. Ano ba naman yan, ma? Ako na naman yung wala. Lagi mo naman silang binibilhan ng bago. Ah, anak, bumili ka muna ng soft drinks sa labas. Alam mo, papasok na nga ako eh. Ako na nga yung bumili kanina eh. Ayun si ate, wala namang ginagawa. Oh, siya naman yung utusan nyo. Lagi na lang kasi ako eh. Hindi pwede yung ate mo at may dalaw yun. Masakit yung puso niya. Eh di si Bunso, wala namang ginagawa yun, kundi mag-ML lang eh. Bata pa yung kapatid mo at baka makidnap niya sa labas. So ako pwede makidnap. Hi ma, bibilhan mo na ako ng magandang cellphone kasi yung maganda ako nagawa ngayon. Oh, ano naman magandang ginawa mo? Top 2 ako sa klase namin, ma. Oh, top 2 lang naman pala eh. Yung ate mo, top 1. Yun yung gayahin mo yung ate mo. Top 1 sa klase nila. Saka na kita bibilhan kapag naging top 1 ka na. Ah, sige po. Ama, alis na po ako. Nakakainis tong ate mo. Hindi na nga nakagraduate, buntis na naman daw siya. Eh di, panglimang anak niya na po yan, ma. Yun na nga eh. At itong kapatid mong bunso, hindi na naman daw makagraduate at hindi pumapasok sa mga subject niya ilang araw na. Ano ba nangyari sa mga kapatid mo? Ah, sige po. Ah, mauna na po ako ah. Ah, anak, yung pambayad pala sa tubig at kuryente natin. Due date na kasi yun bukas eh. Ah, sige po ma. Bibigay po ako mamaya.